Oh. Wow. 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 Wow.
Yes, di bata. You get the uh,
That's R C.
<laughs> Ignorante. You are ignorant.
Yo, what's up mga boss? So, andito na kami sa Dugo. Burger be. Andito na kami sa Dugo mga boss. So, siguro thirty minutes na yung biyahe panto ron. Be, yung burger niya. Pakakuha nga. Ayan o. Ayan, nagsasakyan na kami kasi medyo malayo. Dalawang oras pa yung biyahe mga boss. Grabe yung sunset. Ang ganda oh. Napa ano pa kami. Burger lang. So, bumili muna si mama. Hindi ko alam kung nasaan si mama eh. Ayun. Bumili muna ng ulam namin tsaka kung ano-ano. Hindi ko alam. Nagutom yung anak ko mga boss. May Andok's din pala dito.
Saan si mama bumili? Ba't wala dyan?
Hindi no? May binibili lang.
Antay ni pala
Ang mura ng ano.
Awa na.
Mura ng mangga, twenty-five kilo. forty-five, forty magkano.
Kay two kilos na to pa.
Ha? three, twenty-three, twenty-seven ko ako to twenty-seven times twenty-five.
seventy.
Computer man na.
Computer man.
Tamis. So yo, uh, what's up mga boss? So bumalik <laughs> ulit tayo. Dahil dinagdagan natin yung mangga and then bumili ulit ng lumarlin si mama kasi marami pala kami sa probinsya. So ayun, uh, nandito pa rin kami sa Dugo. May mga Franks. Medyo gabi na. Uh, mag alas sais na siguro. So what's up mga boss? So nandito na ako sa probinsya. Ayan. Paduyan-duyan lang tayo. Yay! <laughs> Presko. Yan. Uh, kakatapos lang namin kumain kanina mga boss. Kapatid ko mga boss. Si Mongolid. <laughs> Ido. Ikong. Ikong. Sala ka man Ikong? Madem? Damdaman tawag sala ka. Mamaya sasayaw daw siya mga boss. Magaling sumayaw eh. Nag-viral yan sa ano, sa TikTok ng uh, two M views. Yan.